Todo tas kapag nag-usap tayo.
Magandang umaga. Ito po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Balitang Japan. Two bodies found wrapped in sheets under floor of Tokyo home. Maybe married couple missing since Tuesday. Dalawang bangkay ang natagpuang nakabalot sa kumot sa ilalim ng sahig sa isang bahay sa Adachi Ward, Tokyo, noong Huwebes ng hapon ayon sa source ng pulisya. Isang mag-asawang nasa edad 15 na nakatira sa bahay ang nawawala simula noong Martes ng gabi. Hinahanap ng pulisya ang bahay nang matuklasan nila noong Huwebes at naniniwala sila na ang bangkay ay maaaring nawawalang pares. Nagtayo ang Metropolitan Police Department ng isang espesyal na punong tanggapan ng imbestigasyon sa Senju Police Station upang imbestigahan ang bagay bilang isang kaso ng inabandonang bangkay. Ayon sa mga imbestigador, ang anak ng mag-asawa ay tumawag sa pulisya noong Martes ng gabi na nagsasabi, "Pag-uwi ko mula sa trabaho, wala ang aking mga magulang, may mga bahid ng dugo sa sahig." Nang dumating ang mga pulis sa bahay, may mga indikasyon na naalis ang dugo sa pasukan. Sa paniniwalang may kinalaman ang mag-asawa sa isang uri ng insidente, nagsimula sila mag-imbestiga at noong Huwebes ng hapon ay natagpuan ang dalawang bangkay na nakabalot sa sapin sa ilalim ng sahig. Matatagpuan ang bahay sa isang residential area, mga 600 metros sa hilagang kanluran ng Senju Ohashi Station ng Keisei Line. At yan po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
At narito pa rin po ang mga serbisyong ino-offer ng Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Translation of documents and online documents, family register, Koseki Tohon, birth certificate, PSA, apostille, at meron din po tayong available airline ticket. Maaari lamang pong mag-iwan ng mensahe sa page na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Maraming salamat po. At syempre, narito pa rin ang masarap, malasa, malutong na sinangag Netflix Peanut 100%. Maaari po mag-iwan ng mensahe sa page na Mag-usap Tayo. Kaya order now!
At narito po ang ating pangalawang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Japan allows quake-hit foreign trainees to work under relief steps. Sinabi ng gobyerno ng Japan nitong Martes na napasimula ito sa isang espesyal na hakbang sa pagtulong upang payagan ang mga dayuhang nagsasanay at mga skilled worker sa gitnang bahagi ng Japan na tinamaan ng isang malakas na lindol kamakailan, na manatili sa trabaho kahit na ang kanilang mga amo ay nawalan negosyo dahil sa sakuna. Sinabi ng Immigration Services Agency ng Japan na ang mga dayuhang teknikal na intern o tinukoy na mga skilled worker na naninirahan sa 47 munisipalidad sa Niigata, Toyama, Ishikawa at Fukui Prefecture ay maaaring magtrabaho ng hanggang 8 oras sa mga lugar na trabaho na hindi itinalaga sa ilalim ng kanilang mga programa. Ang espesyal na panukala ay pinakilala pagkatapos ng magnitude 7.6 na lindol na yumanig sa Noto Peninsula at sa paligid nito sa gitnang Japan noong araw ng Bagong Taon, na nag-iwan ng higit 220 katao ang namatay.
Ang pagsisikap sa pagsagip sa maraming lugar na sinalanta ng sakuna ay nagpapatuloy mahigit 2 linggo pagkatapos tumama ang lindol. Ang mga hakbang sa pagtulong ay epektibo sa loob ng 3 buwan, ngunit maaaring palawigin ito ang mga tagapag-empleyo ay hindi makapagsimula muli sa kanilang mga negosyo sa loob ng panahon. Sa pinakamahirap na tinamaan ng Ishikawa Prefecture, mayroong mahigit 6,600 technical interns at skilled worker noong katapusan ng Hunyo noong nakaraang taon. Ang mga dayuhang empleyado sa ilalim ng technical na intern at tinukoy ng mga programa ng skilled worker ay pinapayagang magtrabaho para sa mga itinalagang kumpanya at industriya. At yan po ang huling balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.